Congratulations po sa ating Gilas Pilipinas Women's Team Under 18. At soon to be, magiging part na rin po sila ng elite team. Ang iba po ay maiwan sa under 18. Ang ating mga players po ay lumalaban kahit na mas maliit tayo sa ating mga kalaban. Kilala po ang Pilipino na lumalaban. Mas malaki po ang pusong Pinoy kaysa kalaban natin. Lalaban po ang Gilas Pilipinas. At good luck po sa Jones Cup at sa mga future competitions. Bilang chairman ng Senate Committee on Sports, dito po ako sa likod na laging sumusuporta po sa ating mga atleta. Suportahan po natin ang ating Philippine team. Maraming salamat po. Congratulations po.
It's an honor for us na nagbigay siya ng oras for our team. Thank you very much for the unending support na binigay niyo po sa team namin. Especially for this day, alam po namin na galing pa kayo ng Davao. And we are so much so grateful po sa ipinahagi niyo pong oras at tulong sa amin po. Ito pong pagbibigay niya sa amin ng financial support definitely po will boost the morale of everybody. Lalong-lalo na po, marami po sa amin na galing po ng ibang bansa, umuwi na po at yung iba po naman po ay babalik sa kanilang mga kanya-kanilang area. And sana po wag po kayo magsasawa at maraming salamat po sa inyong tulong sa aming women's program, basketball.
On behalf of me and my teammates, we just want to say thank you to Senator Bong Go for having us here today.
Thank you, Senator Bong Go!